Bali, nawalan ng kuryente yung motor natin kapartner. Ayaw dumiretso kapartner, ayaw tumuloy. I-on natin yung ignition switch. Ayan, may ilaw tayo kapartner dahil mayroon tayong battery. eleven yung voltmeter natin sa ating battery mga kapartner. At ito naman yung push button niya. Itatry natin. Ayan kapartner.
Ibahagi ko lang para sa mga baguhan ang bidyong ito.
Ang unang gagawin natin din ni kapartner, tatanggalin natin ito, yung spark plug niya. Tatanggalin natin yan. Titingnan natin kung sira ba yung spark plug niya. Ididikit naman natin sa ground yung spark plug. Papalabasin natin yung kuryente. Start natin. Ayan mga kapartner, kitang kita na walang lumalabas na kuryente dito sa spark plug, sa teeth niya. Ang susunod naman natin na titingnan, ito naman yung wire, yung high tension wire niya. Titingnan natin ito kung magkakaroon ba siya ng kuryente. Ididikit nyo lang ito sa ground. Ayan mga kapartner, malinaw na walang lumalabas na kuryente galing sa ignition coil. Ang susunod natin gagawin, pupuntahan natin yung ignition coil. Ito yung ground, ito naman yung linya ng C D I. Black na may lining na kulay dilaw. Ididikit natin ito sa ground. Tapos i-on natin yung susi. Tapos i-push button natin. Walang dumadaloy na kuryente galing sa C D I. Ibig sabihin, sira po yung C D I natin. Ito na yung C D I natin kapartner. Dito po nakalagay ang C D I ng C B one ten mga kapartner. Aalisin po natin ito at papalitan natin ng bago. Madali lang naman ito tanggalin. Hugutin mo lang. Ito yung bago nating C D I mga kapartner. Nalagyan na natin ng bago kapartner yung C D I niya. Babalik tayo dito mga kapartner.
Ididikit na natin sa ground yung linya na galing sa C D I. Titingnan natin kung kikislap. I-start na natin. Kanina walang kislap, ngayon meron na. Ayan, nakita na natin na sobrang lakas niya. Napatunayan natin na hindi sira yung stator natin at saka yung pulser.
Ilalagay naman natin uli dito yung high tension wire dito sa ground. Titingnan natin kung mayroong lalabas na kuryente. Ibabalik muna natin yung connection na galing sa C D I.
Ayan mga kapartner, nailagay na natin ng tama. Tapos ito yung ano natin, high tension wire nakadikit sa ground. Ngayon, i-on natin yung susi. Tapos ito yung push button natin. Titingnan natin dito kung mayroong lalabas na kuryente. Ayan mga kapartner, meron ng kuryente. Ayan. So buo na yung ano natin kapartner, yung C D I. Nagpapatunay lang na ito ay buo yung ating coil. Hindi po ito sira. Buo po yan, kaya nagkaroon dito ng kuryente. Meron siyang nilalabas na kuryente. Pag bago na yung C D I natin kapartner, napalitan na natin ng bago at walang lumalabas dito na kuryente mga kapartner. Ibig sabihin, sira yung coil natin mga kapartner. Ito, sira po yan. Pag walang lumalabas dito na kuryente, sigurado one hundred percent sira po yung coil natin.
Pag bago yung C D I natin,
Tapos yung ignition coil natin, walang diferensya.
Tapos yung linya ng C D I natin ay walang lumalabas na kuryente, ibig sabihin, tiyak wala ring kuryente na lalabas dito. Huwag kang mag-atubili na tingnan ang stator at pulser. It's alive!
Ayan, okay na lahat. Start natin. Push button. Ayan mga kapartner.
Kung bago ka pa lang sa aking channel, please subscribe, like, and share, and pakihit na rin ng ating notification bell para isa ka sa magiging updated sa aking mga bagong upload. Maraming salamat sa iyo, kapartner.